Aries, ang mga Aries ay masayahin sa kanilang trabaho, lalo na kapag ito ay nagdudulot ng ipon para sa pamilya. Hindi sila tumatanggap ng perang hindi pinaghirapan at may disiplina sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Maingat sila sa kanilang kinikita at nag-iwas sa pagkakaroon ng kaaway. Hindi sila hihingi ng pabor na hindi nila kayang tumbasan ng utang na loob. Sa tahanan at trabaho, ipinapakita nila ang kanilang disiplina, na nagdudulot ng positibong enerhiya at tagumpay. Hindi rin sila mahilig sa mga usapan na walang kabuluhan, matahimik kang magtatrabaho ng hindi naabala, ngunit malambing ka sa iyong minamahal ngayong araw. Sa aspeto ng pagmamahalan, ikaw ay magiging mapanuri at ayaw sa mga walang kabuluhang gawain. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang mga Taurus ay kilala sa kanilang tiyaga at mapanuring isipan, lagi nilang tinitiyak na maayos ang kanilang trabaho, at hindi agad nagbibigay ng tiwala sa ibang tao. Sa tahanan, masipag silang mag-asikaso ng mga bagay na magpapasaya sa kanilang pamilya, at kapag may sinabi silang gagawin, tiyak na tutuparin nila ito. Dahil sa kanilang pagiging maselan, ayaw nila ng mahahabang usapan at kalokohan sa mga bagay na may kinalaman sa pera. Sa kabuuan, mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa, na nagdudulot ng kapayapaan sa kanilang isipan. Sa pag-ibig ngayong araw, wala kang iniisip na selos dahil tiwala ka sa iyong minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang mga Gemini ay magpapakita ng katapangan ngayong araw, ngunit may kasamang mahabang pasensya. Matalino sila at alam kung kailan dapat ilabas ang kanilang tapang. Sa trabaho, hindi sila gagawa ng anumang bagay na maaaring makasira sa kanilang pinaghirapan.
Matahimik silang magtatrabaho at mas gusto nilang mag-isa, hindi sila magsasalita ng hindi nila kayang gawin. Sa tahanan, mas binibigyang halaga nila ang maayos na pagkain ng pamilya upang mapanatili ang kalusugan. Malambing ka sa iyong minamahal at may kaluwagan sa paggastos para sa pamilya ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang mga Cancer ay magpapakita ng malakas na enerhiya at matalinong isipan. Hindi sila kayang unahan sa kanilang mga ginagawa dahil palagi silang may plano at iniiwasan ang pagkakamali, laging naninigurado sa kanilang mga desisyon upang maiwasan ang mga problema. Sa usaping pinansyal, ayaw nila ng anumang kalokohan at gusto nilang mapanatili ang kanilang magandang reputasyon, at matipid ka sa paggastos ngunit malambing sa iyong minamahal ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ngayon ang mga Leo ay magpapamalas ng katapangan sa kanilang ugali, ngunit may kaakibat na mahabang pasensya. Sa trabaho, mababa ang kanilang pasensya para sa mga tamad at hindi nagpapakita ng dedikasyon. Kapag nagsalita, hindi sila mag-aalinlangan na itama ang mali, lalo na sa mga usapin tungkol sa trabaho. Masinop sila sa pera at hindi basta-basta magpapautang, at napakahirap nilang pagkatiwalaan pagdating sa usaping pinansyal. Lagi silang naniniguro sa kanilang ginagawa upang matiyak ang patuloy na pag-angat ng sweldo at maayos na pamumuhay. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang mga Virgo ay kilala sa kanilang disiplina. Hindi sila basta-basta gumagawa ng isang bagay ng walang plano at hindi ipinaalam sa mga superior upang maiwasan ang anumang problema at sisi. Matapat sila sa kanilang mga gawain, lalo na sa trabaho at pinansyal na aspeto. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng mga suhulan, lagi silang maingat sa kanilang ginagawa at hindi agad nagtitiwala sa iba.
Kung mali ang gagawin mo sa harap nila, siguradong mapapahiya ka. Sa tahanan, masigla ang kanilang usapan tungkol sa pag-iipon at pagpapataas ng positibong enerhiya ng swerte sa pamilya. Laging una ang pamilya sa iyong mga plano at desisyon, lalo na sa perang kinikita. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ngayong araw Libra ay nagpapakita ng disiplina sa trabaho. Hindi ka madaling maimpluwensyahan ng pera at hindi ka magpapapi. Walang oras para sa walang kabuluhang usapan, at may maselang ugali ka na ayaw ng ingay at mabahong amoy habang nagtatrabaho. Tapat ka sa paghawak ng pera, ayaw mo ng kalokohan at gusto mo ng pantay-pantay na trato upang walang alitan. Hindi ka rin mahilig makisuyo at mas pinipiling gawin ang mga bagay sa sarili mong paraan. Malambing ka sa iyong minamahal at may kaluwagan sa paggastos para sa mga mahal sa buhay ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio ngayong araw ay nagpapakita ng masinop at matalinong kaalaman sa kanyang ginagawa. Ikaw ay mabilis kumilos at palaging may pamamaraan upang mapabuti ang trabaho. Mahaba ang iyong pasensya dahil nais mo ng matahimik na araw na puno ng positibong enerhiya. Bago magalit, iniisip mo muna ang mga bagay-bagay at sinusubukang magpigil. Ikaw ay strikto sa mga usapan at ginagawa, at ayaw mo ng suhulan at kaberdihan. Iniiwan mo na lang ang mga tao kapag ito ang paksa. Matalino kang gumastos at higit na iniisip ang pag-iipon kaysa sa walang kabuluhang paggasta. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw ay may tapang at hindi natatakot magalit kapag naramdaman na siya ay nilalamangan. Matyaga ka sa pagtatrabaho hangga't may lakas ka, trabaho ang inuuna mo, may ugali kang naninigurado sa lahat ng bagay upang hindi ka maisahan, maaruga ka sa iyong mga magulang at laging handang tumulong sa kanila. Sa gabi, nais mo ng pahinga ng katawan at isip upang mapanatili ang iyong kalusugan. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn, ang Capricorn ngayong araw ay tapat sa kanyang trabaho. Susunod ka sa mga patakaran at hindi ka mapapasunod ng pera para sa mga kalokohan. May katapangan ka ngayon at maislan sa mga bagay-bagay. Kapag nangako ka, tiyak na gagawin mo ito dahil ayaw mong mapahiya. Matahimik kang nagtatrabaho at nakatuon ang isipan sa mga gawain. Maingat ka sa pagpaplano bago kumilos upang maiwasan ang mga problema. Matipid ka sa paggastos at tinitiyak mong makakatipid upang magamit sa mas mahahalagang bagay. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ngayong araw ay naghahangad ng matahimik na oras, may maselang ugali, at ayaw sa mga usapang paligoy-ligoy. Pagdating sa pera, tapat at direkta ka, ayaw mo ng mga panloloko at iniingatan mong huwag magkaroon ng kaaway. Nakatuon ang iyong isipan sa mga gawain na may kaugnayan sa iyong pinagkakakitaan. Sa trabaho, naninigurado ka sa lahat ng iyong ginagawa upang maiwasan ang pagkakamali, maaruga ka sa iyong mga magulang at laging handang tumulong sa kanila, patuloy kang nagsisikap upang mapabuti ang iyong pamumuhay, at ikaw ay praktikal sa paggastos at higit na nag-iisip tungkol sa pag-iipon para sa hinaharap. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ngayong araw ay mas pinipiling maging matahimik at hindi masyadong makibo. Mas nais mong magtrabaho ng mag-isa, at dahil dito, maaaring makita kang suplado o suplada ng iba. Ngunit ito ay dahil ikaw ay seryoso sa iyong trabaho. May matalino kang isipan, kaya't madali mong nagagampanan ang mga gawain. Masipag at disiplinado ka sa pagnenegosyo at hindi ka madaling matukso sa mga kaberdihan at yabangan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, praktikal ka sa iyong mga desisyon, lalo na pagdating sa paghawak ng pera, iniingatan mong huwag gumastos ng walang kabuluhan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.